Ikaw.
Oo, kailangan makakuha tayo.
Pahinga muna.
Sabi ko nga wala naman na yung papa ko kaya pwede doon ako sa La Union.
Mm.
Kasi dati gusto niya dito talaga.
Diskarte ka na lang doon ah. Kaysa dito ka sa
Bala ko nga talaga te, 2023. Kasal talaga namin yan December. Ang plano ko sa ano, kasalang bayan. Di ba nauna lang yan sa Ate Marie?
Oo, si
Tapos,
Oo.
Mare.
oo, next year dapat kami nun.
December.
Namatay na kasi si Papa te noong January. Kaya na ano talaga yun.
Hindi pwede kasi yun.
Na-cancel talaga yun. Ewan ko lang ngayon. Pero wala, di ko pa plinano ngayong taon. Baka next year.
Hoy, sa 7 years old, ano ka, yung napasama ka sa blue, ano, blue bill ba yun? Anong ibig sabihin? Magdadala ka ng ano?
Pera te.
Pera?
1,000.
Langiya talaga lang.
Saan, saan, te?
Sama ka?
Saan Blue Bill?
Hindi kasi nga, yung inaanak ko, nag-send, ang kaibigan niya nag-send sa akin ng ano, invitation.
Ah, Blue Bill.
Nandun nakalagay lahat. Parang gusto ko sabihin, aba, nandyan ako, ba't parang magdadala ako ng <laughs>
Blue bills te.
Naka Blue Bill?
Ano yun eh, parang sabi.
Ano ba yan? Pangiya talaga.
1K.
Kailangan may 1,000 pala ako nito.
Yan din bala ko sa ano eh. Huwag mo ganyan, friend. Naka-uniform tayo, friend.
Ay, sige, sige.
Dapat pala ano, ganun pala yung ginawa ko sa anak ko. Padibuhin ko anak ko like, may ganun ganun. Hindi ko kasi alam ang mga ganyan.
Sa probinsya nga, di ba sabi kaya sabi ng kuya ko, doon ka na magpakasal sa probinsya para disperas pa lang.
Ay, oo.
May disco-disco.
May sabit-sabit na.
Oo, disperas.
Oo.
Sabi niya. Kesa dito, sabi niya, mga buraot lang yung ano natin dito.
Disco-disco, tas sabi.
Yung video mo kami?
Wala ah.
Humarap sa amin, friend.
Tumigil ka ha?
May ano tayo.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Yung nasisilip ka eh. Kaya tuloy.